Hello mga langga! Welcome sa akong mini vlog diri sa Germany. Sa katong gustong mga abroad niya, sige og pangitag afam. Na, dali mo diri ah, aron daghan na ta. Sa mga nagtuo na diri sa abroad naghigda na mi sa kwarta. Dali, tan-awa ni ninyo ha. Diri sa Germany mga langga kay summer na. Unya mao gyud ni among obra basta ting-init na. Mangguna, nya mananom og basig unsa. Di gyud ta pwede mag-inarte diri mga langga kay na mga pasmo gyud ta. Ang expectation sa uban na og maminyo kag afam, perti na nimong haya-haya. Aw, huna-hunaan ninyo sa makadaghan. Kana inyong mga nakita sa social media mga langga, scam na. Kanang mga nakita ninyo sa social media mga langga nga nangabroad nga nagsige nag-shopping, nag-travel goals. Behind in town ana, grabe pud in taong wadwad nila. Sus, tagpila pud taon katrabaho sudlon ana nila mga langga. Para lang gyud dako og kita. Mao nang deserve gyud na nila mga langga nga magsige og bordo-bordo, unya magsige og shopping. Kay di gyud taon lalim ang trabaho diri ah. Ako gani diri mga langga o nga nangibot ra kog sagbot diri sa semento. Hikapoy na gani ko. Unsa na ba ka taong mga trabahante no nga manarbaho og tag walo to napo ka oras? Perti gyud ang kapuya. Mao nang deserve gyud na nila mga langga nga iwaldas na ilang kwarta para sa ilang kaugalingon. Unya kay ako diri mga langga, wala man koy iwaldas. Aw. Mamubo na lang ta diri sa sagbot nga bag-o na tong tinanom. Yes mga langga, kanang sagbot diha. Tinanom pod intaw na namo. Kanang mga nakita ninyo sa akong video nga mga green kaayo. Tinanom intaw na namo, unya binubuan po na namo sa summer mga langga para dili siya mamatay. Favorite season din na namong summer mga langga kay pwede na tang di mamurol sa gawas. Deserve po ni na kung di mamurol mga langga oy kay sa winter magputos pud baya mi. Pero ang summer mga langga usa po na siya sa pinakakapoy kay perti naman tong daghan ang trabahoon sa gawas. Nya parehas nako mga langga nga perti intawong tapulana. Aw, wala jud ko'y choice kay wala man tay katabang diri ah. Di gyud ko magpakaron ingnon mga langga nga kugihan kaayo ko kay scam gyud na mga langga. Pero wala man gud ko'y choice diri ah kay wala in taon tay yaya diri no. Kay og magtinapulan ko mga langga og sa ako pang mama paingnon, sakaan tagbitin sa balay. So mao na jud ni siya reality mga langga no pag human og kanta ni Jed Madela dito sa airport.
Ay, pagkatami sa kanta, mga langga. Pero muna ginaingon, afam now, wadwad later. Pero mga langga, basin asa gyud ta ibutang, sa abroad man o sa dili, maminyo man tag apam o sa dili, kinahanglan gyud tang mukayod aron gyud ta mabuhi. Pero ang nakalahi diri sa abroad, mga langga, hinugtanay gyud ta og bakos. Kay ang atong kontra ra gyud diri sa abroad, mga langga, no? Ang homesick, ang kamingaw sa atong pamilya nga nahabilin sa Pilipinas. Mao nang kita, mga langga, sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi, laban lang gyud ta ng laban. Basig wala na gyud tay kontra. Sige lang taglaban ani. Paita.
Music.
Wanna love you forever.